Hello, welcome back muli sa ating YouTube channel. At good morning, good morning, good morning, mga pare koy. Yan. At ngayong araw ay Linggo. At medyo tinanghali na tayo ng gising. Time check, 8:30. Yan, at mag-almusal muna tayo. Yan, tignan natin si Misis kung ano yung mga ginagawa niya doon sa kusina. Yan, kain na tayo. Yan, lagyan natin ng ano tong ano, pangtamis.
Wala na yung mga sa bayan. Pintura ng auto. Sabi ko naman sa lagyan ng UV board or yung wall board. Matatakpan din naman po ito. Tulad ng nangyari sa project.
Sarap.
Maganda lang siya pagka wala siyang ano, Hindi lang siya maganda tingnan, pero pagka nagka-TV na, hindi na rin po mapapasok yung wall board dyan.
Kape. Ay, kape, gatas.
O kaya pintura na natin pinalagay natin. Tapos sa lagyan natin ng design, tulad itong tiles ko. Tapos sa RGB, tulad ng gusto nila, nila Ate Agnes sa RGB. Yung kanyang mga pinaka kulay dyan.
Dito na tayo sa New One. Ay, New One. Sa may Coordinates Plaza. Mamalengke. <clears throat> Bali, maaga pa sila, oh. Hindi pa nagbubukas yung ibang pwesto. Maaga pa kasi, ano na pa lang, 9:30. Pero yung grocery, ano na, bukas na. Bali na umuupa na pala dito yung ano, oh, Best Buy.
Iba na pala yung nag-ano dito, nag-uupa. Eh, mas malapit na tayong mag-ano dito. Titingin yung mga kailangan natin pag mga sa electronics. Andito na tayo sa may ano, Canadian Tire. Maghanap-hanap muna tayo ng pwedeng mabili. Tingin nga tayo ng ano, yung paint removal. Wala yata dito. Paint removal. Ito. Ignition protector. Rust. Engine degreaser. Seafoam. Ah, ito yung ano, mag-foam foam pang sa mga kuan. Wala. Mga bisikleta naman dito. <clears throat> 280. Nandito na tayo sa Marché Putay. Pasok tayo.
Tingko na. Tapos na tayong mamalengke. At ito na lahat yung mga napalengke natin. Worth 170. 170. Ay, wala na naman yung isa't kalahating araw ni Misis sa kanyang trabaho.
Ay, mamangkita ganti ko, anya nagadan kas dinya sige mo ni ong. Adda nga tatta.
Okay.
Anya nagana aji ko, pakson.
Eh, <clears throat> yun, dito na tayo sa bahay. Nagtapon ng pera.
Kaya makan mo nga di pera.